Hello Rock! Good morning and good evening po sa lahat ng mga manunod ng mga video natin. And today, this night, napakaganda kasi meron na naman tayong topic pag-uusapan na dapat pinag-uusapan talaga natin to. So pag-uusapan natin ngayon yung pangarap, 'di ba? Kung ikaw may pangarap ka, 'di ba, na gusto mo rin makabili ng sasakyan, bahay, 'di ba, makapag-travel, magkaroon ng savings para pagdating mo ng uh, fifty, sixty, na-enjoy mo talaga yung life mo, yung buhay mo. Ngayon, pag-usapan natin yung pangarap. Okay ba yon? So, upo ka dyan, mas maganda tapusin mo tong video na to kasi napakaganda ng pag-uusapan natin. So, pag-usapan natin dreams, alright? Pangarap. Kasi mahalaga na dapat um, may pangarap tayo, may pangarap ka. Alright? So, ang pangarap, dapat kukunin natin yung pangarap na yan. Kadalasan sa ating mga Pilipino, hindi na tayo nangangarap kasi sa kinikita nating maliit, kakarampot, di ba? At kung nagtatrabaho ka man ngayon, kamusta naman yung income mo? Kamusta naman yung kita mo? Di ba? Minsan yung kita mo, uh, sapat lang sa gastos mo, di ba? Like yung pagkain, tubig, kuryente, doon lang napupunta. Kaya minsan, hindi ka na nangangarap, di ba? Hindi mo, hindi na ninyo tinatapik to kahit sa family. Kahit nung ako, nung maliit ako, hindi naman ako dreamer talaga eh. Kaya lang, nung na-involve ako sa ganitong business, talagang nangarap ako. Ngayon, kung gusto mong makuha yung pangarap mo, dapat, di ba, dapat may pera ka. Alright? Para kumita ka ng pera, pwedeng pasukin mo ang pagtatrabaho. Alright? Pwede rin tong pagninegosyo, di ba? So ngayon, tanong ko sa'yo, sino ba ang nakakakuha ng pangarap dyan sa dalawang yan? Ang nagtatrabaho o ang nagninegosyo? Di ba? Ang sagot naman talaga natin, nagninegosyo. Kaya kadalasan, nandito talaga sa side na to, ang nakakakuha ng mga pangarap nila. Ano ba ginagawa ng mga negosyante? Ang ginagawa ng mga negosyante, nagbebenta sila ng products, di ba? Products. Kaya ang mga negosyante, kaya sila yumayaman, nagbebenta sila ng product. And lahat ng nakikita mo, dyan kung saan ka man ngayon nakaupo, ano man ginagawa mo, kahit yung cellphone na yan, ang tawag dyan products, di ba? Yung upuan mo, products yan, di ba? Yung bahay mo, produkto yan, yung pinggan, baso, marker, jacket, damit, lahat yan, ang tawag dyan produkto. And lahat ng gumagawa niyan na nagsisale, kadalasan sa kanila talaga mayayaman, mga rich, di ba? Kasi nasa sale sila. Ang nagtatrabaho, bakit hindi sila yumayaman? Kasi ang binibenta nila, time.
Tama o tama? Siyempre tama, di ba? Ang sikreto nga eh, para yumaman ka, dapat nga yung time mo, pararamihin mo yan, yun yung law of leverage. Lalagyan natin ng sistema. Ikaw, tanungin kita, naniniwala ka ba, masipag at matyaga, yayaman ka? 'Di ba? Marami dyan sa labas, mag-observe ka. 'Di ba? Alas dose na, puyat na, two A M, three A M, trabaho pa din. Karpentero, driver kami dati, masisipag yan, matyaga. Ang tanong, umuunlad ba? Ang tanong, yumayaman ba? 'Di ba? Hindi. So, bakit? Kasi nga, nagbebenta kami ng time. Example, kung ikaw nagtatrabaho ka, nag-a-abroad ka, 'di ba, nandiyan ka sa work mo, kung nagtatrabaho ka man dyan, tanong, nagtatrabaho ka, Jollibee, McDo, K F C, pumapasok ka dyan, pwede bang pagpasok mo dyan, matulog, magpahilata? Di ba hindi? Bakit? Binebenta mo yung time mo doon, binebenta mo sa magkano? Sa kakarampot. Kaya nangyari, instead na paramihin mo yung oras mo para yumaman ka, binibenta mo. So doon pa lang binibreak mo na yung law, yung leverage, yung sistema, para yumaman, binibreak mo na siya agad. So, hindi ka talaga yayaman. Tingnan mo ah. Ngayon, kung gusto mong makuha tong pangarap mo, tong dreams mo, ano yung, ano yung dapat gawin mo? Dapat nandito ka sa business. Pasukin mo yung business, aralin mo yung business. Pansinin mo ha, tingnan mo. Ano ba yung mga pangarap? Ikaw, ano ba pangarap mo? Sample na lang, pag-usapan natin yung, yung pangarap mo. Alright? Pag-usapan natin yung house and lot. Alright? House and lot. Magkano kaya yung house and lot na pangarap? Palagay na lang natin five million, oh. 'Di ba? five million yung house and lot mo. Ano pa? Siyempre, sasakyan, 'di ba? Masarap 'yun. Tag, tag-init ngayon, 'di ba? Sobrang init, ilan? Maabot ng forty-five, fifty sa Manila yung init niya. Pero pag may kotse ka, masarap. Kaya pangarapin mo magkakotse. Naka-aircon ka, hindi ka maarawan, hindi ka mainitan, para kang king, para kang hari, di ba? Ang sarap, ang lamig, pa, pasipol-sipol ka lang, di ba? Ngayon, pag-usapan natin yung sasakyan, yung car, o magkano kotse, palagay na lang natin two million, di ba? Raptor, Fortuner, ang ganda niyan, di ba? Montero. Ano pa? Savings. O, pangarap yung mga yan, di ba? Pangarap yan, car, savings, magkano savings mo? Palagay natin ten million. Okay, ano pa? Travel. Pangarap yung mga yan, di ba? Travel, magkano? Palagay natin two million. Alright? two million pa nga ang, ang pangarap mo para mag-travel. Ngayon, kukwentahin natin yan kung magkano yung pangarap mo, yung dreams mo, kasi lahat naman tayo nangangarap. Ikaw din, dreamer ka. Some of you nga, pumupunta pa ng ibang bansa, di ba? Mag-a-abroad, two years, three years, four years, five years. Yung iba nga, hindi na umuwi, ten years na eh. Para dyan sa pangarap eh. Ang tanong, nakukuha ba? Kung kumikita ka ng twenty, thirty o forty thousand, pag-usapan natin. Example, Halimbawa, saan natin ilalagay? Dito. Halimbawa, twenty-five years old ka, kukunin natin pangarap mo. Tapos, kung thirty-five ka, kukunin din natin pangarap mo kasi marami makakapanood nito eh. Meron naman medyo forty-five. Okay? So, twenty-five, thirty-five, forty-five. Ngayon, kayong tatlo, kukunin natin yung pangarap mo. Alright? Kasi pangarap mo yan eh. five million plus two million, di seven million, plus ten million. Magkano na yan? seventeen million plus two million, nineteen million. Alright? nineteen million yung pangarap mo. Okay? Nam- sample, nandito ka sa side na to. Alright? Nandito ka sa side na to, ang pangarap mo, nineteen million. Palagay na lang natin, nakakaipon ka ng sampung mil, sampung libo, sampung libo, sampung libo, buwan-buwan. Palagay natin, nakakatabi ka, nakakapag-savings ka, di ba? Kumbaga, kung kumikita ka ng thirty, na, nakakatabi ka ng sampung libo. Kung nakakatabi. Eh, sabi ko nga, minsan sa sarili mo, kulang na. 'Di ba? Yung gastos. Kaya minsan yung wants mo, yung dreams mo, nakakalimutan mo na kasi sa kinikita mo. Alright? So, ten thousand, nakakatabi ka niyan ng sampung libo kada buwan. Ita-times natin yan sa twelve. Magkano yan? So, ten thousand times twelve, one hundred twenty thousand yan. 'Di ba? one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand. Isang taon nakakatabi ka. Okay? So, kung one hundred twenty thousand yan, nakakatabi ka, ita-times natin yan sa sampung taon. Palagay natin times ten. Alright? Times ten, magkano yan? one point two million. Tanong, nakuha mo ba? one point two million, sampung taon ka nagtrabaho, sampung taon ka rin nagtabi. Alright? So, one point two million, tanong, nakuha mo ba yung pangarap mong nineteen million? Siyempre, hindi. Yung ten years na pagtatrabaho mo, ilalagay natin yan, idadagdag yan natin dito. Si twenty-five, ilan na yan? thirty-five na yan. Si thirty-five, forty-five na yan. Diba? Si forty-five years old, malamang fifty-five na yan. Tanong, kaya? Kaya pa yan. Hataw ulit, diba? Sipag ulit, trabaho ulit, barko ulit, diba? Punta ulit doon sa, sa pag-abroad, diba? So another ten years na naman. So ten years, magkano na to? Bali, two point four million na yan.
two point four million, another ten years ka na naman nagtrabaho. <laughs> Ang tanong, nakuha mo ba yung pangarap na nineteen million? Malamang hindi pa. 'Di ba? So dahil hindi mo pa nakuha yan, ang tanong, ilang taon ka na nun? Eto, ilan na yan? forty-five. Pataas na yan pa. <laughs> 'Di ba? Eto, ilan na yan? fifty-five. Mm, ito, ilan na yan? sixty-five. Kaya pa yan. sixty-five, trabaho pa ulit. Sipag pa ulit, hataw, abroad ulit, work ulit. Wala namang masama doon. Pero pag nandito ka nga sa side na to, pinapakita ko lang sa'yo ha, twenty to thirty, forty, kumikita ka. At kung ang edad mo ay twenty-five, thirty-five, forty-five, pinapakita ko lang siya sa'yo. Ngayon, plus one point two, magkano na? three point six million. three point six million, nakuha mo ba yung nineteen million na pangarap mo? Hindi pa rin. So dahil hindi mo nakuha yan, ilang taon na to? Tong sixty-five, seventy-five na yan. Etong fifty-five, sixty-five na yan. Etong forty-five, fifty-five na yan. Malamang ito, kinuha na to. Tama? Hindi mo nakuha pangarap mo, ikaw kinuha. So itong dalawa, tuloy mo ulit. <laughs> Diba? Malamang kukunin na lang kayo yung pangarap nyo, hindi nyo pa nakukuha. Kung nandito ka sa side na to. Kasi ito nga eh, walang masama dito ha, walang masama dito. Ang point ko lang, kung napanood mo yung video ko from first, the second, and ito, pinapaintindi namin sa inyo. Kaya masarap kung papasukin mo to, kung papasukin mo ang pagbibusiness, tinan mo ha, kung papasukin mo ang pagbibusiness, bakit? Sino bang mga mayayaman dito? Like Henry Sy, Gokongwei, Lucio Tan, di ba sila yung mga may-ari ng mga businesses dito sa Pilipinas? Like yung McDo, Jollibee, K F C, Chowking, Max's, yung mga sila Ramon Ang, Shell Petron. Bakit sila yung mayaman? Kasi dinuduplicate nila yung oras nila sa ibang tao. Nalileverage sila, nilalagyan nila ng sistema. 'Di ba? Yung tipong hindi man sila masipag, hindi man sila matyaga, pero dahil nga may system, 'di ba? Yumayaman sila. Tingnan mo, ah, pag-usapan na lang natin halimbawa. Oh, si Lucio Tan, may-ari ng Fortune Tobacco. Alright? Ang Fortune Tobacco, siya may-ari niyan. Palagay na lang natin, pag-usapan natin yung Marlboro. Ang Marlboro ngayon, sampung piso na yan. Alright? Ngayon, kung nandito ka sa Pilipinas o sa panig ka man ng Pilipinas, bibili ka dito sa store ng tindahan, bibili ka ng sigarilyo, sampung piso na yan. Pero ang tanong, ang question is, may kita ba si Lucio Tan? Oo naman, kasi bago, bago Pupunta yan sa store, may dinadaanan yan, wholesale, may dinadaanan yan, retailer, middleman, tapos distributor. Bago, i-distribute sa tindahan. Alright, so pagbili mo ng sigarilyo dito sa store, malamang yung store may kita. Ito, may kita. Siya, may kita. Etong retailer, may kita. Si wholesale, may kita. Yung may-ari ng Fortune Tobacco, may kita. Palagay na lang natin, ang kita na lang ni Lucio Tan sa sampung piso na sigarilyo na binenta dito, hindi sampung piso, piso na lang ang kita niya per stick. Eto malupit tanong, may nauubos ba na two million per stick na naninigarilyo sa buong Pilipinas? two million stick kada oras. Tanong, meron o meron? Malamang meron sa dami naninigarilyo. Kung two million stick ang nauubos niyan sa buong Pilipinas, kumikita siya ng two million. two million per oras. Ganyan sila kumita ng pera. Kaya nilang kumita ng pera, timba-timba, drum-drum. Bakit? Dahil sa sistema. Bakit sistema? Ang tanong, siya ba nagbenta sa'yo? Malamang hindi. Pero may kita siya. Kilala ka ba niya na nagyoyosi ka dun sa produkto niya? Malamang hindi. Pero ang tanong, may kita siya? Oo nga, two million nga siya. Oh. Samantalang ikaw, di ba, ang ten years, twenty years, forty years ka na nagtatrabaho, di ba? Halos hindi mo pa rin makuha yung pangarap mo. Samantalang ito, hindi mo naman nakikita nagtitinda ng sigarilyo. Pero kung kumita ng pera, ganun kalaki. So yun yung gusto kong maintindihan mo, na kung gusto mong yumaman, bukod sa may masipag ka, matyaga ka, lagyan pa natin ng sistema. Sample, ikaw to. Halimbawa, di ba? Ikaw to ha? Mm. Ikaw to, di ba? Pumasok ka sa business natin, di ba? Pumasok ka sa business natin. Tinan mo ha, nakapag-invite ka ng friend mo. Yung friend mo pumasok sa Hong Kong, sa friend mo pumasok dito sa may uh, Laguna. Sa Laguna, nakilala niya etong tao na to, napakasipag, talagang dreamer. Gustong makatulong sa pamilya, gusto niyang matulungan yung mga anak niya. Napaka-dreamer talaga na to, di ba? Lumaki ang grupo niya. Ang daming pumasok, ang daming bumili, apat yung negosyo, ang daming nag-Bibo Apps, ang daming nag-franchising, di ba? Ang daming nag-O B I, ang daming nagpa-insurance. Ngayon, lumaki ang grupo niya dito. Ang tanong, pag may bumili ba rito sa baba ng mga product, may kita ka ba? Yes naman. Ang tanong, ikaw ba nagbenta? Siyempre hindi. Pero ang tanong, may kita ka ba? Oo, may kita ka. So, ganun kaganda ang tawag dyan, sistema. Ang maganda dito, pag may bumili dito sa ilalim, may kita to, may kita, may kita, may kita, pati ikaw may kita. Ganun kaganda yung business natin. Yung sistema natin dito sa E C, sa O B I, sa franchising, dito sa Super Bibo Apps, same lang din dito.
Kay Lucio Tan. 'Di ba? Same na same, parehas na parehas ang sistema. 'Di ba? Pansinin mo, ikaw ba nagbenta? Kilala mo ba yung bumili? Pero hindi mo yan kilala, pero may kita ka. So yun yung gusto ko maintindihan mo kasi kung idadaan mo sa sipag at tiyaga sa pagtatrabaho dito sa work, wala namang masama. Kaya lang, kung dreamer ka at gusto mo makuha pangarap mo, lipat ka dito, pasok ka sa pagbibusiness. Ang maganda dito sa business natin, bukod sa maganda na yung business natin, eighteen years na yung company natin, ang dami ng yumaman, ang dami na nagbago buhay, may apat ka ng negosyo, may leverage ka pa, may sistema pa. Ang maganda nito, tutulungan ka pa namin at tuturuan ka pa namin. Kaya ganun kaganda yung business natin. Kahit gaano ka kasipag, katyaga, katalino, uubusin mo lahat ng lakas mo, edad mo sa pag-a-abroad, sa pagtatrabaho. Again, walang masama doon, pero never na never mong makukuha mga pangarap mo. Kasi nga, yung income mo, sa'yo pa lang kulang na. Sa pamilya mo, kulang na. Minsan nga, trabaho ka ng trabaho, minsan negative pa nga kahit may trabaho ka. So ano yung point ko, uh, mga Rock Society? Ito, ang ganda ng sistema, proven and tested na. Ang daming yumaman, ang daming nagbago buhay, di ba? So kung ikaw, masipag ka, matyaga ka, at may tamang diskarte ka, tapos tamang sistema at tamang grupo, subukan mo lang. Try mo lang, di ba? Ang tagal mo na rin nagtatrabaho, tagal mo na rin dyan sa ginagawa mo. Uh, masipag ka naman, pero parang ganun pa rin yung buhay, parang paulit-ulit pa din. So this time, itong opportunity na to, hiniling mo rin to sa taas, di ba? Ito na ang sagot, di ba? Minsan dasal ka ng dasal, ito na pinapakita, ang dami ng pinapakita sa'yo, pero minsan di mo pa rin siya sinasagot kasi close-minded ka, di ba? So this time, may purpose to na, na maganda yung prayer mo, sinagot nung nasa taas at ipapakita niya yung opportunity, ipapadaan niya sa tao. 'Di ba? So nandito kami, nandito ang grupo, 'di ba? Nandito yung Empowered Consumerism, ang ganda ng system, ang dami ng yumaman, proven and tested na. Kaya sa lahat ng nakapanood ng video na to, subukan mo lang, itry mo lang. Kung nagawa ng isang hindi nakapag-eskwela, driver, I'm sure kayang, kayang, kaya mo din. And naniniwala ako, anak ka ng Diyos, anak din ako ng Diyos, lahat tayo pare-parehas. 'Diba? Nagkataon lang na nauna kami dito. Ang Diyos hindi naman yan mamimili na kami lang mayaman, ikaw hindi mayaman, hindi naman ganun eh. Lahat tayo pantay-pantay. So again, marami marami pong salamat and happy business day.